What's up mga tol? At ayun na nga, nasa harap na natin yung motor na pinag-uusapan ngayon sa social media, no? Trending <laughs> tong motor na to. Which is ito nga si Rusi Flash one fifty X. Bago natin simulan to, gawan muna natin ito ng konting montage. Let's go! Alright mga tol, unahin na natin yung kanyang external looks, no? Kung mapapansin nyo naman, di na naman natin mapagkakaila na kinuha talaga yung itsura nitong motor na to sa isang motor din, which is yung Honda G T R one fifty. Kasi kita nyo naman sa headlight, 'di ba? Headlight pa lang. And then sa hugis, sa hubog ng harapan, siyempre hanggang dito sa may fender. Sa body naman, medyo may pagkakaiba ng konti, pero siguro konti lang compare sa G T R. And then ito yung kanyang design. Meron siyang combination ng white at black na sticker, and then may Rusi. Meron din dito sa side, ayan. Then pa-fade ng black dito, banda rito, ayan. And then may mga vents para sa aero-, aerodynamics. May makita tayo mga butas dyan para may labasan yung hangin. And then sa likod naman, medyo napaka-minimal ng sticker niya kasi meron ka lang makikita rito na one fifty X at six speed. Same lang sa kabila, napaka-minimal ng sticker niya. So meron siya ditong red faded to black. And then ganoon din one fifty X six speed. Meron din siya mga, uh, butas para sa mga ventilation para sa aerodynamics. Ayan. Then ganun din F I Euro, Euro four. Pagdating sa plastic mga tol, hindi ko naman masasabing cheap kasi makapal. Ayan o, matigas din pati siya oh. Kasi kapag malambot to, pag ginanon mo to, dapat to aangat. Matigas siya.
Siguro titingnan na lang natin kasi alam ko ang downside sa mga motor ng Rusi is yung nagfi-fade yung fairings. So malalaman natin dito sa motor na to, siguro pag tumagal-tagal, makikita naman natin yung pagbabago niyan, kung may pagbabago ba sa pintura niya, sa kulay niya at dun sa kanyang fairings. So next natin mga tol is yung kanyang mga ilaw. Kung mapapansin nyo, halos wala talaga siyang pinagbago, pinagkaiba kay G T R na ganyan din yung style ng kanyang headlight. And then yung mga ilaw pala nito is L E D na lahat. Ayan, ito yung kanyang headlight. Meron siyang switch dito. Ayan, switch. Yung unang switch mga tol is spark light. Para yan dito sa lining na white na yan. Diba? Meron siyang lining, kabilaan. Ayan. And then yung pangalawa naman is yung sa headlight. Kanyang headlight. Then high, magiging dalawa yung ilaw. And then pagdating naman sa signal light, ayan, L E D. Parehas, L E D rin. Okay. Ito yung kanyang tail light. And then L E D rin yung kanyang running signal light. Ayan, kabilaan. So yan yung kanyang tail light. Pag nagpreno tayo, ganito yung magiging itsura niya. Ayan, yung gitna lang yung iilaw. Punta naman tayo dito sa upuan mga tol. Ito nga yung kanyang, uh, upuan. Hindi siya madulas. Kasi yan, meron siyang mga dot-dot yan. Oh. Siyempre hindi mawawala Rusi logo na makikita talaga natin yan sa lahat ng motor ng Rusi. And then yung loob niyan, ito yung loob niya. Ito nga pala yung kanyang susian ng ano compartment. Yan. Is sobrang kipot, wala kang malalagay kahit ano. So tangke, ayan, ang fuel pump. At ito yung kinagandahan niya mga tol. Yung kanyang airbox is nasa ilalim ng upuan. Kapag yung tubig is, halimbawa dumaan ka sa baha, hanggang dito siya, hindi pa siya mamamatay, hindi siya aabutin kasi hindi siya makakahigop ng tubig. Kasi nandito yung kanyang airbox. Ayan, di ba? Napaka-solid. Ito meron dito dalawang hook, sabitan ng helmet to. Wala kang malalagay na kahit ano. Tingin ko lang ha. At siguro papeles hindi mo pwede mailagay dito. Kasi sobrang kipot. Then ito yung kanyang ah, sa may, ang tawag dito sa may part na to, sa may batok niya. Ayan, makita mo medyo malapad siya. Tapos meron siyang dalawang lagayan dito. And then syempre hindi mawawala yung U S B port na, ayan, may U S B port dyan. Pwede ka mag-charge ng kahit anong gadget. Yung susian niya mga tol is hindi pa siya anti-theft or yung ordinaryong susi lang yung nakikita natin. Ayan, wala siyang takip. At the same time hindi siya keyless. Kaya ganyan lang.
Punta naman tayo dito sa kanyang panel gauge. Mapapansin nyo, ayan lang, napaka-minimal ng display. Isang analog at isang digital. Mas prepared ko yung ganito mga tol, yung merong analog talaga na hiwalay. Tapos hiwalay na digital na speedometer. Ito kasi tachometer to, R P M niya. Kasi kapag kayong full L, full L E D or full digital display, marami lang ako nakikita na prone sila sa sunburn. So pagka lagi silang babad sa init, tapos maulanan, init ulan, nagkakaproblema yung full dis-, full digital na display. Ayan yung kanyang manibela, yung harap niya. Mga switch, mga switch niya is mga, tingin ko hindi naman mga cheap. Headlight, push start. Ito mga tol, signal light plus hazard. So kapag ka nag-signal light ka ng kaliwa, iilaw yung kaliwa. And then, kailangan mo pa siyang pindutin para makapag-signal light ka ng kanan. Kapag kagaling ka kasi ng kaliwa, tapos nag-signal light ka ng kanan ng diretso, magiging hazard siya. So dito ako nalilito minsan, siguro hindi pa ako sanay. Kailangan ko lang sigurong sanayin yung sarili ko sa paggamit ng signal light na to. Kasi kapag ka nagkamali ka, huwag mumukha kang tanga sa kalsada. <laughs> Naka-hazard ka ng walang dahilan, no? So konting adjustment lang siguro. At syempre sa positioning ng mga button, ito yung kanyang busina and ito yung signal light. So na kadalasan makikita natin sa ibang motor, andito yung signal light, andito yung busina. So kanina nung pagka galing kasa, so nung kakaliwa ako, napabusina ako kasi akala ko nandito yung ano eh, signal light. So karamihan kasi dito, so nasanay ako. Pero konting adjustment lang yan. And ito yung clutch niya. Medyo maiksi yung kanyang lever, pero okay lang naman to kasi malambot naman yung clutch niya eh. So no, yan. Pag mas mahaba kasi yung lever mga tol, mas malambot yung clutch nun. Kasi mas marami kayong puwersa. Pero mas, mas maiksi, usually sa mga maiksing lever is matigas. Pero ito hindi, ayan o. One hand, ay one finger lang, two fingers. Ayan. And then ito yung kanyang grip. So hindi naman siya ganun kalambot, hindi din ganun katigas. So sakto lang. Pero sana hindi ito yung ano, hindi ito yung lumalagkit kapag kakatagalan. Kasi may ganong grip, lumalagkit. And then same sa kabila. Lever niya, ganun din. Medyo maiksi. So, yung iba kasi straight yung pantay dito eh. So ito maiksi. Then throttle niya. Itong side mirror mga tol, hindi ko nagustuhan. Kasi ayan, maganda yung ano niya. Yan, meron siyang grado. Pero ito kasi yung laban. <laughs> Ito kasi yung ano niya, oh, 'di ba? Yung glossy. Parang yung mga mumurahing side mirror sa Shopee <laughs> na worth fifty, dalawa. <laughs> Ito yung kanyang side mirror. Ewan ko lang, parang hindi ko siya trip. Baka papalitan ko na lang siya. Palitan ko na lang to ng side mirror. Siguro pang Honda rin ang kakasya rito. Dito naman tayo sa kanyang mismong panel. Pag ino natin yung susi, ito yung mangyayari.
Ayan, ilaw sa neutral, si check engine, so magagalaw, magpapa-, magpa-function. Then sobrang minimal lang ng nakalagay dito mga tol. Makita nyo lang dyan yung kanyang uh, fuel indicator, yung speedometer or yung bilis. And yung, ito yung kagandahan sa kanya, meron siyang voltmeter. So ayan, nakalagay dyan eleven volts, nine volts, uh, nasa red na yan, eleven volts. Siguro ito nasa twelve to. Na ayan, nasa twelve volts yan. So ito yung kagandahan sa kanya, may built-in siyang voltmeter kahit hindi ka na maglagay ng voltmeter. Pasok. And then yung trip, trip niya, yung kung ilan na yung tinatakbo ng motor, ayan, four point eight kilometer, fresh na fresh. Pag pinindot nyo naman to, yung odo naman niya. And then ito yung kanyang check engine logo or check engine light. And then temperature light niya, ito, neutral, then signal light. Tapos ano, uh, yung, yung high niya nandito kapag ka nag, ayan, yung high niya, ayan. So ayan yung kanyang, yan yung kanyang panel display or yung panel gauge niya. Dito naman tayo sa suspension mga tol, at ito nga yung kanyang shock. Ayan. At ito nga yung kanyang shock. Hindi siya inverted fork. Siya yung pangkaraniwang shock na nakikita natin sa ibang motor. Kabilaan yan. And then ito mga tol, yung axle niya is kakaiba. Ayan. So allen siya. Allen wrench. Tapos sa kabila, wala siyang nut. So rekta yung kanyang thread dito sa mismong shock. Then ito lang yung pinaka-lock niya. Allen wrench din na dalawa. Para hindi siguro gumalaw itong nasa gitna. Pero okay siya sa akin kasi mas malinis siyang tingnan. Kasi walang mga nakalawit na ganun. Pero siguro ang pwedeng mangyari dito kapag ka pinagawa niya siya sa iba na hindi alam na meron palang ganitong lock, tapos pinilit niyang luwagan to, and then hindi nadala sa luwag, pwedeng masira yung allen. Yan kasi yung downside ng Allen wrench or Allen bolt. Allen bolt. Yung pagka pinwersa mo siya, mabibilog yung loob. Doon siya hindi natatanggal. And ito naman yung suspension niya sa likod. Siya yan, naka-swing arm siya na mahaba. And then monoshock. Hindi natin makita kasi may cover. Ang ganda nito mga tol, oh. Ang galing nang naisip ni Rusi lagyan ng ganito. Para sa dumi syempre, hindi talsikan yung shock. Kapag ka laging madumi yung shock, doon din madalas mas mabilis masira yung shock. Next naman natin mga tol is yung kanyang braking system. So ang preno nito ay pinapagana ng hydraulic brake. So disc brake siya, ayan. Yung harap niya is uh, two-pot caliper. Dalawa yung kanyang piston. And then itong disc niya ay walang nakalagay, pero ang alam ko nasa three hundred millimeters to. Yung laki nitong disc na to. Ayan.
Yung laki ng disc brake na yan, three hundred millimeters. Then three point five millimeters yung kanyang kapal. And then ito, hindi po to A B S. Baka isipin ng iba or akalain ng iba A B S to. Hindi po yan A B S. Yan po yung pinakang speedometer, uh, gear or sensor. Ay, speedometer plate ng ating motor. Kasi ito yung kanyang sensor. So kapag umikot yan, ito yung masisense nitong ating sensor na gumagalaw siya. Papunta yan dun sa ating digital speed-, speedometer. At itong sa likod naman mga tol ay a single pot caliper lang siya, pero malaki. So siguro parehas dito yung mga pang Raider one fifty na brake pad kasi halos same lang na itsura. Or sniper, ewan ko kung anong papasok dito. So yan pa yung sunod natin nga alamin kung ano yung mga compatible parts. And then ito naman, disc brake din syempre. Ayan yung kanyang flower type na disc, rotor disc na may five, ay four holes. Yan, apat yung kanyang tornilyo. So proceed naman tayo dito sa kanyang mags at sa kanyang gulong. So yan yung kanyang mags mga tol. Ano siya, uh, matte finish. Mas gusto ko yung ganitong style ng mags kaysa dun sa version two. Kasi yung mags niya is matalim. Matalim yung mags nun eh. Ang sukat nito mga tol is, sukatin natin, two point nine one inches. Round up lang natin sa three inches. So three inches yung kanyang lapad. At yung gulong naman nito is Cordial. Nakita ko kanina. Ayan, Cordial brand. Na ninety by eighty yung harapan, by seventeen. And then itong likod naman mga tol, same lang din. Ah, uh, matte finish. Tapos yung kanyang la-, lapad ng mags ay four point two five. Round up natin four point three. Para may idea kayo kung gusto nyong magpalit ng mas malaking gulong, kung ano yung mas sagad na kasya dito. And then yung likod naman niya mga tol is one hundred twenty by seventy by seventeen. And same lang din ng brand, Cordial. Ayan. And yung kanyang sprocket mga tol, ay hindi, forty-two pala. forty-two teeth sa likod. Sa harap niya, hindi ko na, hindi ko pa nakita siguro, pero siguro nasa ano yan, fifteen or fourteen teeth. Dito naman sa pedal mga tol, ito yung driver's pedal or driver foot peg. Foldable siya, ayan. Para kung halimbawa nagbanking-banking kayo, tapos napasobra yung banking nyo. Yung iba kasing nakafix to, kapag sumayad tong part na to, aangat na yung gulong, so may tendency na sumemplang kayo. Pero kapag ito, pagka sumadsad to sa sahig, ayan, tutupi lang siyang ganun. Tutupi siyang ganyan. Then, yun na, may hindi, walang chance na matumba kayo. Or sumemplang pagka kayo ay bumangking. And then, ito yung kanyang pedal, brake pedal. Ang nakakatuwa dito mga tol is talagang ginaya niya yung brake pedal ni Honda G T R kasi ganito rin yun eh. Kahit si R S one fifty, ganito rin yung kanyang brake pedal. Gantong ganto. Siguro nagkatalo lang dito kasi malaki. Yung kay G T R is maliit lang. No? Ayan yung kanyang brake pedal. Sa kabila naman, ganun din. Ayan, natutupi din siya. And then yung kanyang shifter is single lang. So sikwat at apak lang. Wala kang tatapakan dito sa likod. Ito nga pala mga tol ay six speed transmission. Ito yung kanyang pattern, one down, five up. Yung gearing pattern niya. And then sa passenger foot peg naman, minimal design lang naman syempre. Hindi naman sobrang pinabongga ni Rusi. Matte finish siya. Ayan, parang powder coat to. Na may silver na tapakan or aluminum. Kabilaan, ganun din. Diba? Sabot-sabot lang. Ito naman mga tol, sa may pipe niyang banda. Ito yung kanyang pipe. Ayan. Parang natural na pipe lang. Wala namang special. Kasi wala naman siyang nitro. Meron lang siyang heat guard dito. At um, ito, silver color ng tip, muffler tip, na merong allen wrench na paikot. Hindi ko alam kung anong laman nito pagka binuksan. So, hindi ko muna bubuksan. Then, ito yung kanyang fluid, brake fluid reservoir. Meron na siyang lock dito. Kasi yung iba, wala. Walang lock. Kaya na, pag ito nalaglag, wala na. Tapon-tapon na yung, yung brake fluid. Then, ito yung kanyang hydraulic pump sa likod, master pump. Hydraulic master pump ng preno. At ito na nga yung pinakalas mga tol, yung pinakang controversial sa lahat, yung kanyang makina. Tingnan nyo naman yung makina na yan mga tol. Ang makina na to ay K fifty-six engine na ang originally or originated sa mga Honda units like R S one fifty, G T R one fifty, Winner X, I think si C B R version one, K fifty-six din yun eh. Pero alam ko carb type. Version two, alam ko K fifty-six din yun, pero uh, F I na siya. Ayan, no. So maraming mayroong K fifty-six engine ng mga Honda units. Pero ang special sa unit na to mga tol, wala siyang kickstart. Para sa iba is maganda siyang tingnan. Para sa iba lang ah. Pero para sa akin mga tol, mas prepared ko talaga yung may kickstart. Kasi once na malobat yung battery, meron kang kickstart na pwede mo pa rin mapaandar yung motor. Pero kung madiskarte ka naman, kung kaya mo naman siyang kadyutin or yung hihilahin, pwede rin naman yun. So nasa, nasa rider na rin kung paano niya susolusyonan kapag ka nalobat yung motor. And then, ito yung kanyang makina nga, K fifty-six engine, na merong one point three liter capacity. And ang kanyang bore ay one hundred forty-nine cubic centimeter. Pero ang alam ko, one hundred forty-nine point six cubic centimeter yan. Hindi lang siguro nilagay. And then, ito mga tol, may napansin ako dito.
Yung kanyang radiator hose, ayan o, water hose, merong spring. So sa G T R kasi sa mga Honda wala, alam ko wala kasi nakagawa na ako ng Honda Supra eh. So wala siyang spring na ganito. So maganda kasi ito mga tol, protection para sa mga ano, halimbawa merong mga matatalim na part or matatalim na bagay na pwedeng tumusok dito or sumugat. So hindi siya didirekta sa hose. So, dito muna siya tatama sa spring. Pati rin ito oh, pati yung sa taas niya, ayan oh. Kung nakikita nyo, ayan, spring din yan. Ito pala yung kanyang coolant reservoir. Ayan. Hindi kita pero ayan oh. Color pink yung ginamit ni Rusi na coolant. And then ganun din nasa ilalim yung starter. Parang sa mga Honda nga. Isa pa to sa special sa unit na to is yung kanyang radiator na napakalaki. <laughs> Ayan. Laki na radiator niya. Parang pareho ng radiator ng Winner X. Kasi sa G T R is medyo mak parang ganito lang yata siya eh. Ganyan lang siya. Tapos ah, ganyan kataas. Ganun lang sa G T R. Pero ito, mas pinalaki ni Rusi. Grabe ka na talaga, Rusi. And then yung radiator fan mga tol, umiikot siya kapag ka na-meet niya na yung desired temperature ng makina. So kapag ka unang andar, hindi pa iniikot syempre. Siguro kapag ka nag ninety degree or eighty degree Celsius yung motor o yung makina, saka lang siya iikot. Mga tol, alam nyo ba, paglabas ng Rusi kanina, meron na agad akong naramdaman ng mga technical issue or technical problem dito kay uh, Flash one fifty. Una mga tol, ito i-check nyo kapag ka kumuha kayo ng unit, itong pedal. Kapag namreno ka, ayan, di ba steady na siya. Kanina pag namemreno ko, gumagalaw tong buo. Eh, steady na siya. Kanina kada preno kong ganun, gumagalaw siya. Yung pala, maluwag yung nut dito. So ito papakita ko sa inyo kung anong ginawa ko. Ayan. So ito mga tol, uh, pag inapakan mo to gumagalaw, oh. Yung, yung buong ito. That means, ayan, maluwag. Ito. Maluwag yung nut na yan. Kaya nakita mo naman eh, medyo may space pa siya. Kulang sa higpit. So ngayon, alam nyo na kung ano yung mga check nyo pagkakuha nyo ng unit na to. Ah, so ayan. Yan, i-atras nyo lang to and then pitan nyo lang to. Ayun, oh, maluwag oh. Diba? eighteen yung size na itong tornilyo na to. Ay, nut na to. Kaya lang wala akong eighteen. So nineteen na open. So pwede yan. Hmm. And then, saka nyo ulit higpitan to. So ayan. Ayun lang yung solusyon mga tol, para hindi na siya gumalaw. Hindi ko alam kung unit ko lang yung ganon or nagka, nagkataon lang na maluwag yung aking swing arm. Hindi ko lang alam kung maluwag yung swing arm bolt or hindi nag na hindi nahigpitan. Pero yung kasing napansin ko kanina, kaya pala nagtataka ako kada preno ko parang gumagalaw. Yung pala maluwag nga siya. And then ito pa mga tol. Um, start natin.
May check engine siya pero nawawala pag in-start. Sa una medyo mataas yung minor niya, oh. Ayan. Pero nagiging normal naman kapag ka, pagka umandar na. Pero hindi ko alam kung normal to sa unit na to, no? Yung ganong uh, starting ano niya. Pero kasi yung ito, hindi stable yung kanyang analog or yung R P M gauge. Gumagalaw-galaw siya. Ayan. So ito pa mga tol, yung napansin ko lang, pinaandar natin siya. Medyo mataas yung minor, tas bababa. Although wala naman check engine. Ayan, mataas yung minor, then bababa siya. Hindi ko alam kung normal yung ganto. Pero yung gauge niya is, tingnan nyo, med-, hindi siya ano, gumagalaw-galaw siya. Ayan. Pero mga tol, pag sa makina kayo nakinig, wala namang kakaiba. Ayan, stable naman siya. Ayan. Wala namang kakaiba sa makina kasi mararamdaman mo naman at maririnig mo naman sa andar kung pabago-bago yung andar niya. Pero hindi. Siguro sa gauge lang, medyo magaan or malambot lang siguro yung gauge. At isa pa yung ano nga, wala siyang temperature gauge. Pero meron siyang indicator gauge or yung uh, temperature light indicator. Pero wala siyang indicator gauge. Mas maganda sana kung nilagyan ni Rusi. No? Kasi para ma-monitor din natin yung temperature ng motor kung okay pa ba o pa-overheat na ba, ganon. Pero all in all mga tol, pag tinakbo mo siya, dun mo malalaman na worth it or andun talaga yung power, lalo na't yung makina nito is four valves. Hindi tayo bias mga tol, hindi porket may unit tayo, eh sasabihin na natin lahat positive. Kaya sinasabi ko sa inyo yung mga um, na, naramdaman kong issue ng pagkalabas ko ng kasa. So yun nga. Then hindi ko alam kung pare-pareho yung mga unit, pero yun kasi yung na-experience ko sa akin, no? Right. So bali hanggang dito na lang muna tong video natin mga tol. And then abang na lang kayo kung gusto niyo mag-subscribe sa akin sa mga update ko dito kay Flash one fifty X, kung ano ba yung mga naging issue niya sa loob ng one month na gamit ko. Since uh, alam ko madalas ko tong mababiyahe ng Pangasinan kasi yung motor ko na yon na si Max medyo bugbog na siya. So kawawa naman siya kung siya na lagi yung gagamitin ko. So pag may rehistro na to, ibabiyahe na natin to ng Pangasinan. So matitest natin kung talaga bang matibay ang makina ni Rusi Flash one fifty X. Ayan.
So yun lang mga tol, kung nagustuhan nyo tong video na to, hit nyo lang yung like, and then kung gusto nyo mag-subscribe, subscribe lang kayo and hit nyo yung notification bell para once na mag-upload ako ng panibago about kay Flash one fifty is man- ma-notify kayo. So yun lang. Ride safe.